Vad gör du?
Bibingka. Kanina ayaw na kumain.
Anong ginagawa mo?
May plato ba?
Anong ginagawa mo?
Wala kang plato! Hoy! Wala kang plato!
Ha? An- anong ginagawa mo dyan?
Lapitan mo pa. Kalayo eh. Nagdampot din eh, nagdampot ng spaghetti.
Ha?
Wala kang plato.
Anong ginagawa mo?
Diyos ko, sabi may pink nakatapat eh.
Ha?
Puno yung
Nasa yung plato mo? Nasa yung plato mo?
yan.
Ha?
Tapat niyo yung pink.
Hindi na kailangan ng plato. Didiretso mo na sa tiyan mo. Eh, paano yung ulam?
Dalawang manok, manok.
Didiretso na rin sa tiyan. Oo, masarap ba yan? Si, sino nagluto? Ah, si Lolo? Oh, lagot ka kay Lolo.
Kainin mo yun, ha?
Lagot ka dyan kay Lolo.
Kakainin mo yun sa lamesa.
Ha? Ano yan?
Malinis naman ang kamay niyan.
<laughs> Ha? Anong ginagawa mo dyan?
Binalik mo.
Lagot ka kay Lolo.
Me!
Sige, sige. Ha? Galit si Lolo.
Balik eh, balik eh. Takpe.
Ha?
Takpe, takip.
Ha? Ano na yan? Ano nangyari? Akala ko kakain ka. Ha? Uy! Di ka ba kakain? <laughs> Di ka ba kakain?
Skadeta.
Skaleta.
Nay.
Ha?